Punta naman tayo ng onti sa injury.
Ah, injury.
Oo, kasi diyan yan ang number 1 na rason kung bakit hindi ako sumusubok ng extreme sports talaga kasi takot akong masaktan talaga ng kasi ang dami kong ginagawa, so parang nakakatakot na ilang buwan akong di makakagalaw kung may
<laughs>
Okey.
mapilay man, gano'n.
Oo.
Sakit sa katawan,
Oo, yun.
<laughs>
yun.
Ikaw naman, ano yung unang-unang istorya mo ng injury?
Ako? Malala 'to.
Ano, ano? Sige.
<laughs> Kasi yung ano 'to, eh, event 'to sa Tondo.
<chuckles> Oo.
Eh, yung time na yun, yung kasagsagan ko ng kakulitan ko sa pagba-bike,
Piyesta.
Hmm.
bike lang ako ng bike. So, box jump siya mga 5 feet.
Hmm.
Tas e-ere pa ako dun ng mga 4 to 5 feet din na taas.
Hmm.
Tas eh, di ayun na, ginawa ko na, rumampa na ako.
Hmm.
Nag-attempt ako ng 720.
720, oo.
Attempt na ikot, mm.
Dalawa.
Dalawang 360.
Oo, dalawang 360.
Kaso di nabuo, 540 lang.
Oo.
Tas lumand ako sa gilid. Tas pagka-land ko sa gilid, na out of balance na ako. Eh di gano'n ako, pak!
Hulog. <chuckles>
Una likod, sabay ulo. Tas wala na akong maalala nun. Tas yung bike ko nun, kawawa pa yung natalsikan.
Bakit?
Durog yung paa, natamaan ng pegs.
Shit! <chuckles> Ano, audience lang?
Audience.
Shit. <chuckles> Paano nangyari nun?
Sakit nun.
Paano nangyari nun?
Wala na, hindi ko na alam. Tapos nakita ko, kinabukasan, buhay na ako ulit eh.
<laughs> Oo. Oo, buhay ka na.
May picture ako, nanalo pa ako.
Ah!
Oo,
Oo.
Nanalo ka?
nanalo pa.
Nanalo pa ako nun.
Ah, so nasa ospital ka after nun, after nung mangyari na nahulog ka, yun na yung oo.
Na-awardan pa ako, gabi na. Tas yun. Tas bale nung time na aksidente na yun, dinala ako sa ospital na, gabi na nga.
Oo, oo.
Ang naalala ko lang nun, nasa wheelchair ako, hawak ko cellphone ko, walang wifi ba dito? May wifi ba dito?
Ah, gano'n.
Yun lang hinahanap
<chuckles>
<chuckles>
ko. Tas
Parang
Oh, yun. Tas nung pinuntahan namin siya dun, walang maalala.
wala akong maalala talaga, blackout, gano'n.
Wala.
Pero wala naman siya naging long term effect, yung pagkakaano na yun?
Sa ngayon wala na eh. Oo, wala na.
Wala naman, oo. Kamusta naman yun kasi ang ano ko rin, eh, paano naman ba yung experience na paano mo ilalagay psychologically yung isip mo ulit from an injury na game na ulit? Kasi ang hirap nun, kasi parang 'di ba lalo na nakakatakot yun kasi ilang ilang buwan kang 'di nakagalaw masyado ng tama nun?
Ah. Ano yun, 1 month ako nun.
Ah, 1 month, ah, konti lang din pala kahit papaano bilis mag-recover, ah,
Oo.
Ang bilis.
oo.
Tas pagka 1 month na pagka 1 month nun, umalis na ako ng bahay,
Bata pa eh.
Hmm.
nag-commute ako. Inaya ko yung mga tropa ko, kunin namin yung bike ko kasi tinatago yung bike ko eh.
Oo. Oh, bakit?
Ayaw na akong pag-bikein.
<chuckles>
<laughs>
Tas pagkatapos nun, nakuha na namin yung bike. Ride agad kami agad, SM North. May event dun, punta agad kami.
<chuckles>
<laughs>
Hindi ka nagkaroon ng hesitance na bumalik?
Hindi, parang ano ko agad eh, basta yung pagka-aksidente ko pa lang, gusto ko na mag-bike pero nakahawak ako ng bike na nun, pero hindi ako makatayo, hindi ako makapedal.
Yun. Gusto ko na makabalik kaagad, oh.
Sobrang sakit.
Grabe 'no? Dun ako fascinated na fascinated sa mindset na gano'n, eh, yung para bang Yun nga, yung willingness na kahit laging may risk na masaktan talaga.
Mm. Oo.
Oo, kasi ako ano, eh, kaya gusto ko magmotor, so pangarap ko 'yan, pero kasi nakapanood ako dati na nakakita ako na mismong naaksidente na nagulungan
Naaksidente, ayun.
Oo.
ng bus yung ulo.
Mm.
Tapos talagang hindi ko na makuha yung sarili kong subukan magmotor kasi nga parang oo.
Nakaka-trauma.
So, parang sa inyo wala kayong naging trauma sa injury niyo na malala talaga kasi kung mangyari sa akin yun.
Wala. Wala.
Ikaw naman, kamusta naman yung unang injury mo?
Sa unang injury ko, ano ba?
Oh, kita ko nga yung mga battle scars ba lahat 'yan, ah?
Hindi, sa ano lang, nakakawit sa ano, pinto, sa jellyfish.
Ah. Ah, okey. <chuckles> Okey.
Jellyfish nung nagbakasyon sa La Union.
Oo. <laughs> Oh, kamusta naman unang injury mo?
Sa injury ko naman, na ano lang, yung sa daliri ko lang, hiniliit lang, yun lang pinakamalala.
Oo. Ah, yung pa malala, oo.
Umusog siya. Parang umatras na kanto.
Ah, gano'n?
Ayun, yun lang pinakamalala.
Ah, yun pa naman. So, ayun hindi ka naman natigil ng matagal sa ano.
Hindi, hindi naman.
Grabe 'no? So, ilang taon na kayong nag-aano, ilang taon na kayong BMX?
Na BMX. Ako, nasa 2011 pa lang ata nag-BMX na ako.
Oh.
Yun,
Ayun.
More than 10 years na pala ano?
2012.
Oh, ikaw kunyari kung pagsasama-samahin yung injuries mo?
Dun din ako nag-start nun. Madami na akong natamo, eh.
Mga ilan na?
Puro paa, eh, tsaka ulo.
Paa. Puro gasgas, puro ano
Puro baldog, gano'n.
Ah, 'pag yung mga gasgas.
lang. Yun.
Ah, ay oo nga 'no, grabe 'no?
Sobrang dami.
Oo. Mga lagpas 20, 10 gano'n?
Di mabilang sa mga sugat, di talaga bukol, pasa, sobrang
Ah, mas marami pa.